Hi guys, panibagong kalokohan na naman tayo. Panibagong araw, panibagong kalokohan. Dahil sa sobrang init ng panahon, nakikita nyo na. <laughs> Andito kami sa bubong. Ayan, ikot mo, Dave. Yan, nasa bubong kami. Yan. Kitang-kita, nabilang yan, Dave. Magpiprito tayo ng itlog. Dahil sa sobrang init ng panahon. Kita niyo, meron akong kawali. Kita, malapit mga kita. Sobrang init ng panahon. Yan. Iprito mo na tayo. Oh, di ba? Naluto. Oh, naluluto na. Guys, tingnan nyo. Oh, oh, di ba? Lagyan natin asin. Kita niyo yan? Kita niyo yan? <laughs> Naluluto. Naluluto, magic. Magic ka lang, oh. <laughs> Sabi na ba? <laughs> Dave, kakainin mo to. Ay, kakainin mo rin to. Konti pa. Sobrang init. Hmm. Hmm. Ano pa? Ayan. Oh, di ba? May asin na to. Hmm. Tagal, tagal maluto. <laughs> Bukas pa kami dito matatapos. <laughs> Pero pumuti na, okay kita nyo? Mm, pumuti na. Oh, ganyan lang magluto. Mm, di ba? Luto agad. Ganyan lang magluto dito. Oh, kita niyo si Debbie, ang taga-video. Oh. Kami nasa taas ng bubong, sobrang init ng panahon. Yung electric pan nga ho ay naandun, oh. Nilagay na rin namin sa taas. Ang aming electric pan. Oh. Yun lang guys, makakakain na tayo. Dahil sa sobrang init, dahil sa sobrang init, hindi nyo kailangan ng gasol. Hmm, di ba? Luto na. O, tara Dave. Kumain na tayo doon. Ang taas, oh. Oh. Yun lang guys. Follow and share. <laughs>